Mauna pa, di man ko ka magpatubil.
Undang yan nagsiguyog sa barkada pa, si Inom.
Bye-bye pa.
Uy, ay ko biyahe ba?
Pre, suluhan ang pagbaktas nimo diha ah.
Kung ano nabungkot man mo?
Gabi pa kanila ka pa, buntag na ka nakauli.
At least nakauli. Unsa na yung problema?
Nami palituno sa mong majurit pa ba?
O kana raman di ay. Banda may napildim di akong kwarta gabi bay. <laughs> Mga pila pa kantidad ato bod?
Gamay raman to pa, bolts raman to.
Ya tag pila po to?
Sobra libo raman to pa, 2,000 mi duha ka pin.
Tara na pa.
Pandamay ning trabaho tabo tama raman ang kwarta diri ah. Ah, tara na. Para di mo maglagot sa kuha, mamalit ang boss karong adlaw.
Yay!
Agoy ka ang duha magpapalit og boots karong adlaw sa ako ah. Bahalag mo na muna na akong kwarta, importante mapalitan ako sila. Kay dili magud pwede nga dili sila magboots sa ilang pagmajorit. Ang giskwilahan ni Jhasmine ug Kissy mingaw kay wala man goy klase. Pagkadali ra ba mudagan sa panahon sa una diri jud ko nag elementary ba. Unya kini mga dalana sa una wala pa ni gisiminto nila. Sa pagkakaron na four lane sa gyud ang kalsadaha. Sa una kung mga tumig Tagum 2 ka oras sa among biyahe o. Unya kay na simento naman ning mga dalana. Sa among pagbiyahe gikan sa mua padulong Tagum, 40 minutos na lang intawon. Say, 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 say. Puta ta gasolina. Agay! Suni oy.
Naunsa man ni pa?
Naubsan ta gasolina oy.
Mauna pa, di mangud ka mo tubil gud nakaagi man ta gasolinahan ganina.
Nakalimot man ko ba? Sino mo kasuko diha? Bulong init kayo.
Unya unsaon man ni ron pa?
Magbaktas na lang tani pa.
Magumi. Agay! Munas na. Saan yung mga bata? Ayan na. Tulak na tulak.
Unsa man ni si Papa uy, sige ra magsugal awa na unsa na lang ta.
Ay gumagyaw yaw diha gud. Tulak lang mo diha.
Mauna pa, di man ko ka magpatubil. Gasto-gasto pa man gud ka.
Undang yan nagsiguyog sa barkada pa si Inom. Init na kay pa ba?
Tulak lang mo diha. Dapat man istorya.
Init na jud kay pa ba?
Ay masigyaw yaw lang ko diha gud.
Lah. Pare Buslong man ni oh.
Yayawan mo kay mo.
Ano maktas man ni sila? Naubsan o naguban?
Ako na kutubi lagi daan.
Pare Buslong! Gibaktas lagi na inyong motor.
Hala pa si Paring Buni man na nimo pa oh.
Masayro na day putput intaw na di ay.
Unsay problema na, pre? Okay. Uy, unsay problema na, pre, nganong gibaktas man na ninyo?
Na, naubsan lagi mi, pre.
Na, wa mo nagpatubil daan kadagag tubilanan dito ah.
Kumpiyansa lagi ko, pre, kay nagtuo ko kindagan dagan pakisulod akong motor ba.
Ah, mao pud lagi. Ah, imti na kay pre oh.
Namasayro na nagputput, pre.
Oh, namasayro ko, nagturno kay ko diri ah.
Pa, musakay namin ni parang buni nimo pa.
Gani pa kay kapot kay baktas.
Ha? Unya unsaon man ko?
Ikaw na lang tulak pa kay dangag man kay ka.
Mauli na mig balay, magpahatod mi ang kulbuni kay kapoy na kay mi.
Tama po lagi na, pre. Pag napo kay motor imo pong tubilan, dili kay sigpadagan.
Nakalimot gani ko no.
Nakalimot. Pero pagkauban bitaw ang barkada pag mag-inom, di jud kalimot.
Mao jud. Musakay na lang ming Uncle Bonnie pa.
Ha? Unya ako biyaan ko ninyo.
Oh, mabagtas lang ka.
Ayaw kabala ka, pre, kay kanang mga bata nimo ihatod ko na sa inyo ha. Kay tanga man ka, magbaktas lang ka.
Unya pa, magbaktas lang ka ha, kay mausakay mi sa putput yang kulbuni.
Hoy. Tama yung tulak niyo ba?
Talo.
Ah!
Pa, itulak na motor dira pa ha, kay tanga man ka.
Bye-bye pa.
Uy, ay ko biyahe ba? Sama niyo oy.
Pre, suluhan ang pagbaktas nimo diha.
Dapat day pag nay motor, atong tubilan. Dili kay sige padagan. Hoy, kasi ko ba? Hoy!